Hello po, Nagaleaks. Mm-hmm. Hello, Shenalyn Lozano. Si Yelin Olieta Aquino. Hello po sa inyo. Kwentuhan po muna tayo. Sino na po sa inyo nakabasa ng part one ng uh, hashtag Nagaleaks na ipinalabas ng grupong We Are Collective? Nakita ko rin po siya, no? At uh, diniscuss din niya ni Thinking Pinoy sa kanyang page. At sobrang haba talaga. Kaya sa mga nakabasa, kwentuhan po tayo. Bakit importante na malaman, mabasa itong mga expose, mga revelasyon sa hashtag Nagaleaks? Dahil po syempre involved dito si Jesse Robredo, na V P Leni Robredo. Kaya naman lang po sumikat si Leni Robredo ay dahil sa kanyang asawa. Dahil sa napakagandang imahe ni Jesse Robredo. Kaya sumikat si Leni. At kailangan po nating malaman ang katotohanan sa pagkatao ni Jesse Robredo dahil siya nga ang naging dahilan kung bakit sumikat ang personalidad at nakilala ng buong bansa si Leni Robredo. Yung summary po nung Nagaleaks, oh, anyway po, ito kasi yon. Una-una, hindi po ako kasama dyan sa grupo na yan na We Are Collective. At wala po akong koneksyon, hindi ko po sila nakakausap. At katulad po ninyo, curious din ako kung anong nilalaman nun. Lumabas po yung part one ng Nagaleaks na yan, kanina po three P M Ah, asan ba dito yung document na yun? Na-download ko yun eh. Tingin nga po.
<clears throat> Nakakagimbal lang po kasi syempre yung akala mong mga tao na malinis ang imahe ay akala mong mga santo, hindi pala ganun. Nakakagimbal po dahil part one pa lang po ito. At maraming mga pangalan ang nakalagay dito, mga totoong tao. Ibig sabihin, talagang ano po ito. Hindi, hindi, hindi madaling gawing ano ito, gawa-gawa lang na kwento. May mga pangalan ng mga taong involved. At ako po, bilang ordinaryong Pilipino, na nakilala si Rob- Jesse Robredo na simpleng taga-Naga, nakatsinelas, nagpapala, simpleng tao. Sinasabi dito sa expose na to na allegedly, yun ay kasama sa pag-P P R niya. Kasama na rin po yung mga award na nakuha niya. Kasama daw po yun sa P R strategy ni Jesse Robredo. Yun pong nakasaad dito. Kayo po, ano pong ano nyo, komento nyo sa mga nabasa nyo? Part one pa lang po ito eh. Mahabang intro. At may mga lalabas pang part two, part three. At ang mga nagsulat nitong expose na ito, itong We Are Collective na grupo, ay mga taga-Naga mismo. At may mga nabanggit po dito, mga pangalan ng mga drug lord. At meron din kaibigan ng drug lord na naging counselor na di umano'y sinuportahan ng, ni Robredo at ng kanyang partido. At may kinalaman din po ang expose na ito sa S A L N na ni Jesse Robredo na sinasabing hindi nakalagay lahat doon ng kanyang mga ari-arian. At pinag-usapan din dito yung kasong isinampa sa ombudsman laban kay Jesse Robredo na graft and corruption, at yung nagsampa ng kaso na yon ay missing o nawala, hindi na nakabalik ng Naga. Uh, at pinag-usapan din po dito sa expose na ito yung jueteng sa Naga. So, ibig sabihin po, yung nilalabas na imahe ng Naga, ng mga Robredo na malinis, ay iba dito sa expose na to, sa hashtag Nagaleaks.
Dahil syempre, di ba, tingin natin kay Jesse Robredo, napakalinis, santo, parang Cory Aquino. Parang bayani na nga po. Tapos may ganitong mga lalabas. So, kailangan po nating malaman itong kabilang kwento patungkol kay Jesse Robredo dahil po siya ay asawa ni Leni Robredo, na kung saan sumikat lang si Leni dahil sa kanyang asawa, si Jesse. So, kailangan mas kilalanin pa po natin si Jesse Robredo. Ayan. So, yung uh, nawawalang tao na nagsampa ng kaso kay Jesse Robredo sa Ombudsman, ito nakalagay sa number five, The Curious Case of Emilio Aguinaldo. Emilio Aguinaldo yung pangalan nung nagsampa ng kaso. Emil, as he is known to friends, used to be a tricycle driver. At naging leader din itong si Emil ng grupong Piston. Noong nineteen ninety-two, eto, bigyan lang natin ng ano, background itong si Emil. Emil did not blend well with his peers. Hindi raw po siya ganun ka, ka-close sa kanyang mga kaibigan. At among his colleagues in the city council were lawyers, ex-judge, former college dean, and businessman. So may mga, ibig sabihin, hindi daw ganun katalino itong si Emil. Kaya minsan na papag, uh, ina, ano po siya, yung treatment sa kanya ay mas parang mababa sa kanya, sa kanila ng mga kasama niya. Pero fighter daw po siya. He never let his colleagues bully or intimidate him. The man stood his ground. Tapos yun nga, dahil di naman daw siya ganun kataas ang mga pinag-aralan ni Emil, na motivate itong si Emil na self-learning. Nagbasa ng law books, ganyan. So in short, nagsampa nga itong si Emilio Aguinaldo. Emilio Aguinaldo pangalan niya. Ng kaso kay Jesse Robredo ng Graft and Corruption sa Ombudsman. At nawala na po si Emilio Aguinaldo. Missing na po siya.
Ayan po. Sabi ni Giselle Doneto, nakakalaki lang ng mata yung revelasyon. Nakakasabik basahin yung part two. Well, for me, totoo yung expose, sabi. Sabi ni Vladimir Lardizabal, palagay ko itong si We Are Collective ay matagal nang nasa inner circle ng Camarines Sur, partikular ang Naga City. Maybe he, she is a lawyer by profession. Ang alam po natin kasi parang grupo, grupo po itong We Are Collective. Sabi ni Flip Bro, totoo yan, imposibleng hindi. Kaya nga nagaya ni Leni ang style ni Jesse eh. Kunwari simple pero bilyonaryo pala. Pansinin nyo, kaya nga nagpapagamit si Leni at ayaw nang maungkit yung pagkamatay ni Jesse dahil baka maungkat, maungkat mga iligal na gawain nila. Sabi ni Joel Onslow, parang tumigil ang oras ko sa kababasa. Sabi ni George Umpok, tama lang na isiwalat ang buong katotohanan upang maintindihan ng sambayanan. Mamulat sa totoong senaryo na katunayang tayo ay pinaglalaruan ng mga politikong ganid sa pera at kapangyarihan. Agree po ako dito kay Flip Bro. Yung sinabi niya na pareho ng style daw si Leni at saka si Jesse. Kasi po, nasabi dito sa article na ito, I mean sa expose po ng hashtag Nagaleaks ng We Are Collective, meron talagang, lahat naman ng politiko, meron mga P R kung saan pagmumukhaing uh, malinis yung tao, nakatsinelas, at pwedeng yung style na ginawa kay Jesse ay ginagawa rin kay Leni Robredo. At yun yung sinabi ng ating isang commenter na ka-D D S. Sabi ni Eli Handro, nag, hashtag Nagaleaks, mababasa po sa We Are Collective Facebook page. Zia Zofia, I wonder kung namana ni Leni yung huweteng at drug lord protector status. Ayan po sa mga ka-D D S, basahin po natin. Kung hindi nyo mababasa, ay meron naman pong summary dyan sa page ng We Are Collective. At sabi nga ni Renji J. Nartoriano, kakatapos ko lang po magbasa. Ha, haba pero worth it naman. Excited sa next part.
Makikita niyo po yung uh, article sa We Are Collective Facebook page. Ayan po. So, abangan niyo rin po yung interview ko kay Attorney Bruce Rivera bukas po five thirty p m sa D Z R H News Television channel, Facebook page din po ng D Z R H News at dito sa ating vlog para po mas mahimay-himay pa. Himay-himayin po natin itong hashtag Nagaleaks. Ayan, basta importante pong malaman ang katotohanan po sa totoong pagkatao ni Jesse Robredo dahil siya po ang, nag- ang naging dahilan kung bakit sumikat si Leni Robredo. Kaya, ayan po, abangan din po natin yung part two. Maraming salamat po. Meet Zikori Garay. Sabi niya, grabe talaga, tama lang na ibunyag lahat ang mga baho nila. Sabi ni Emski, oras na natanggalin ang pekeng V P, i-proclaim si B B M na tunay na V P. Ayan, naglag na, hindi ko na mabasa. Thank you po. Tutok lang po tayo sa vlog natin. Salamat po.